Umpisa tayo sa pag-akyat at pagbaba. Okay? Yung mga iba dito, naturuan ko, yung iba hindi. So, ang tamang pagbaba at pag-akyat dito sa ating tractor, wag na, ito ah, take note, reminder, wag na wag kayong hahawak sa manibela. Okay? Bakit di kayo pwedeng humawak sa manibela? Baka kasi ito'y dumulas. Dumulas kayo, ma-out of balance, ma-aksidente. Okay? So, ang dapat nyong hawakan is, kung maliit kayo, dito sa side mirror. Dito, pwede dito. Or kung matangkad, dito sa taas. Then, pag maliit ka, hawak dito, tas hawak dito sa hood ng inyong gulong. Next, ang una nyong iapak is kanang paa. Kanan. Kanan, then, yung kaliwa, papasok dito sa second step. Right hand, dito sa hawakan, sa may upuan. Saka kayo upo. Okay? Next, sa pagbaba, pabaliktad din. Mauna dito sa upuan, hawak dito sa sa, sa mirror, baba. Okay? Ganyan yung tamang pag-akyat at pagbaba. Wag, ayaw na ayaw kong makita yung may hawak dito sa manibela at kapag bababa, okay, walang haharap dito. Kasi kung mapapansin nyo, mahirapan kayong bumaba. At ang mahirap niyan is baka ito madulas, ma-aksidente kayo. So may mga una akong estudyante na yun nga, nahulog na dahil sa mali nilang pagbaba at pag-akyat. Okay, next is yung controllers natin. Sa ngayon is mag-driving lang muna tayo. Basic driving, hindi muna natin to isi-switch yung rotivator natin.
Rotor.
Okay? Sa pagpapaandar, ito yung ignition switch. Ito, yung susian. Okay? Pag mag-aandar kayo ng ignition switch, kailangan nakaapak sa clutch.
Clutch.
Clutch, okay? Saka, on, then, todo, pag nag-start na yung makina, sa kanya lang bitawan. Okay? Mag-i-start na yan. Then, kapag mag-driving kayo, dapat laging babad yung paa sa clutch bago kayo gumalaw dito. Ang gagamitin nyo lang na controllers is tatlo. Una, pangalawa, pangatlo. Okay? Number one, anong tawag dito?
Range.
Range. Okay? Range gear to.
Zero.
So, driving tayo sa kalsada, anong gagamitin?
Rabbit.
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 Rabbit. Okay? Apak clutch, rabbit. Okay? Next, pag-abante atras, ito naman sa, anong tawag dito?
Shuttle shift.
Shuttle shift.
Lalagay sa forward kung abante, atras, reverse. Then, dito sa gear shift, hindi, ang kagandahan sa tractor, hindi mo na kayo pupunta sa gear one, gear two. Pwede kayong dumiretso sa gear two agad. Hindi siya mamamatay. Unless mali yung pag-akyat mo ng clutch ninyo. Okay? Ilagay nyo sa gear two, bababa lang to. Okay? So, nakalaki yan kasi yun nga, um, ano bang tawag to? Medyo umabante siya ng konti. So, yan. Lalagay nyo lang sa two. Paano maglagay sa two? Nakikita nyo yung neutral dito. Okay? Ayan, nasa tuldok yan. Nasa tuldok. Ilalagay nyo lang sa two. Di ba yung two is pababa lang? So, ibababa nyo lang tong gear shift ninyo. Hindi siya dadaan sa kaliwa, ay sa kanan, o kaya tataas. So, segunda lang. At kapag papatay nyo yung makina, okay, mag-i-stop kayo. Kapag mag-i-stop, okay, apakan nyo ulit yung clutch, brake. Yan dalawang paa. Kung hindi namang slope, pwede nyo namang alisin yung brake ninyo, nakababad yung clutch. Saka nyo lang i-neutral pabalik yung mga controllers. Gets ninyo? Yun lang, um, dalawang ikot lang tayo.
Yes, sir.
Tapos kung matapos agad ngayong umaga, kayong lahat, um, mamayang hapon, another ikot tayo. Isang ikot na kasama niyo ako, tas isang ikot na kayo lang muna. Yung switch. Okay.
Wow! Yummy!
Rabbit. Forward. Then, segunda.
Segunda.
Tapos, sa paa, dahan-dahan lang. Saka naalis yan.
Puro talaga na.
Okay? Pag umandar na yan, pwede nyo nang bitawan yung paa ninyo.
Nuts.
Tapos, lagi nyo tignan sa mga controllers ninyo. Baka may nakalimutan kayo. Nakalimutan nyo yung gear shift. Hindi yan andar. Nakalimutan nyo yung shuttle shift. Hindi yan andar.
Yan na.
Nakalimutan nyo yung range shift. Hindi rin yan andar. Okay? Lagi nyo tignan yung mga controllers ninyo. Okay? Yun lang. Sino mauna dun sa ano? Attendance?